Good morning. Good morning, friendship. Masaya pa rin ako. Kasi nandito pa si Cristy. Yan. 3 araw na kami magkasama. Sobrang saya ko. Hindi namin alam kung kailan kami, hanggang kailan kami magsasama nito. <laughs> Kung isang linggo ba sila dito or uuwi ba sila mamaya or bukas. Pero at least nagkasama kami, masaya ako. Nawala yung lungkot ko at <clears throat> takot sa amo ko. Iba kasi ugali talaga niya. Pikunin. Tibay yung loob ko dahil sa kanya. Magkasama kami. Naririnig niya, nakikita niya lahat. Sitwasyon ko dito. Tiis lang talaga. Ito talaga yung buhay OFW. <laughs> Sobrang hirap. Sobrang lungkot. Maho-homesick ka talaga dito, lalo na pag mag-isa ka lang. Pero pag may kasama ka, mabawasan yung lungkot. Kasi may makausap ka. Kahit patago yung usapan namin ni Cristy, at least nandito siya. Kasi ayaw ng amo ko na makikita niya na nag-uusap kaming dalawa. Iwan ko kung bakit ayaw niya. Kaya patago kami mag-uusap nito.
Mata sa mata.
Ha?
Mata sa mata.
Oo nga. Pag magkasama kami sa kusina, yung mata lang naming dalawa nag-uusap. <laughs> Ganyan talaga ang buhay. Yung mata lang namin dalawa nag-uusap. Kahit sa mata, nagkakaintindihan kami. <laughs> Kasi bawal maka-open yung bunganga namin, kaharap namin yung amo ko.
Yun ang buhay namin dito. Tiis lang talaga. Yun lang. Thank you for listening and watching my video. God bless us. Take care everyone. Love you all. Love you all. Wait muna. Update date pala ngayon is July 16, 17. 17?
17 ah. Hindi ko na alam yung petsa.
Nakalimutan ang petsa. July 17, 2024. Time is 12 noon. Mag 12 noon na pala. Yan, katatapos ko lang maglinis. Mamaya ulit pagising yung amo ko. Kasi mag-uutos yan sa ano, doon sa kusina. Okay. Ang saya ko pala. Kasi unang sahod ko, napadala ko na sa pamilya ko. At masaya ako na nakikita sila na masaya din. Na nagsha-shopping sila, kumain sila ng Jollibee. Yun ang saya-saya ko na nakikita sila na masaya sila. Mga anak ko, mama ko, kapatid ko. Yung papa ko, next time na lang sahod. Kasi na may trabaho yun na busy. <laughs> Kasi wala siya. Mahal na mahal ko kayo, mga anak ko. Mama, papa, sister, Ara, yung pamangkin ko. Ingat kayo lagi dyan. Magmamahalan tayo. Hindi tayo mag-aaway. Bawal mag-aaway sa mga ano. Basta, yung mas maganda talaga na marunong tayo magpatawad sa nagkakamali, sa mga gumagawa ng mali, yung gumagawa ng mali sa atin, yung inaaway tayo, maging ano lang tayo, tawag dyan, hayaan na lang natin yung iba. Basta tayo nagmamahalan. <laughs> Mas maganda talaga na magmamahalan ng buong pamilya at nagtutulungan. God bless us. Love you all again. Bye-bye.